Ay, yan eh, kaya sa baw, walang niya. Talagang hudas ang puta. Hudas.
<laughs> Udas yan eh.
Lagi talaga po.
<laughs> Baka busy, sinakulo ngayon eh. Magpabasa eh.
Oo, oo, sa puta. Every day until the night. Papatayo sa sa puta.
<laughs>
Ang kabol.
Yun yung speaker, oh.
Ito mga air supply, mga ano eh.
Air supply.
Yakal mga katang. Wala bang ano? Cellphone ko, binili ko lang ng ano eh. Binili ko na ng spray gun.
Alin? Cellphone mo?
Kasi cellphone pa ako.
Yung sinanla ko nga, hindi ko pa natutubos.
Magkano?
three hundred.
Kanino?
Nasa Mabuhay. Ay, nasa Ynares.
Kanino? Ano cellphone? Opo. Ano po, patuloy.
Magulang.
Patulo.
<laughs> Kalabasa.
Ano? Walang iya ka sa bugan. Ano po ano? Patula.
Sabi mo, bawal libro.
Diba? Tumago. Pwede yun. Every day and every night. Ah. Kaya ko naman minsan, eh. Kaya mo yung ginagawa ko. Para pagka tayo nakakontrata, hindi ako ng helper, di ikaw. Kasi pang ano yun eh. Pang pinahan. Pang mga maliliit kasi yan eh.
Pangkurba to eh.
Hmm.
Mali.
Tama ah.
Tama, oh. Motor yan.
Titape nga eh.
Mali, dapat isang pira ka na. Ano yung ginagawa ko? Pag nagtitin tayo, parang kita yan.
Sasagad ba dun?
Hmm. Hindi na sinasagad. Ah.
Ito?
Ayan, pag binalot mo, sampu na.
Sampu. Oo, three eighty yan eh. Hindi ko alam kung magkano tubuhin namin ito. Da, dito kuha namin three hundred oo.
three eighty ang isang sako. Mahal na rin.
Eh ano, si three hundred lang ito, three eighty, eighty ang tinaas.
Patangin.
Tangina, hindi ko alam kung paano lalabasin ito eh. Hindi naman pwede liitan ko na uli.
Hmm.
Yung pa rin ang kilo.
Oo.
Kasi kilo ko.
Kasi limang piso di na makaluto eh.
Hindi, hindi makaluto yung limang piso. Dalawang piso, hindi makaluto yun. Hindi, hindi, tsaka hindi madaling nauubos ang uling.
Oo, ay malaki.
Ito yung ganito lang dinudurog ko, hinahalo nito.
Lalo yung parang ang bilis lingasan din. Ang bilis din maubos eh.
Oo.
Di naman kasi.
Dinadalawa ko lang yan eh.
Hmm.
Yan, dinadalawa ko lang yan.
Saka ganun din eh.
Hmm, kasi pag maliit, ganun din. Parang kung pwedeng guluhin din eh.
Kakalu kikiluhin din eh. Eh, kung bigyan mo pa sila ng trabaho niyan eh, kung walang ano, mag-uuling pang kamay nila.
Uwan.
Ah, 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 ah. Ilan, ilan, ilan kagawad? Dos, dos, dos.
Yamalog. Yamalog. Dos. Oh, ano? Nasaan na ngayon karga mo ngayon? Ba't may katulong ka?
Ay, kumakaldo ng papalodin. Kumakaldo ng papalodin. Minsan pag yan, brrr.
Uwi muna.
Hoy, galunggong, galunggong na lang.